Sa ibang balita, natagpuang patay ang isang dalagita sa isang imburnal sa Manolo Fortich, Bukidnon.
Hinihinalang ginahasa siya bago pinatay. Makibalita tayo kay Sosi Alamban ng GMA Northern Mindanao.
Matapos ang ilang araw na paghahanap sa nawawalang 15 anyos na babae, natagpuan itong patay sa isang imburnal sa Barangay Kalugmanan, Manolo Fortich, Bukidnon. Kinilala ang biktima sa pangalang April, third year high school student. Ayon sa kanyang mga magulang, nawala ang dalaga noong Huwebes. Hindi na raw ito nakauwi matapos dumalo sa graduation party ng isa niyang kaibigan.
Ingon man sila nga nag-uli na daw. Nakwala gyud. Naning uli na po ko dito sa balay, akong gitanaw dito. Wala man dito gyud sa balay.
Nakadagan sa katawan ng biktima ang mga malalaking bato nang makita ito ng ilang residente. Hindi na halos makilala ang biktima dahil halos naaagnas na ang bangkay nito. Hinala ng pulisya, ginahasa ang biktima bago pinatay. Pero kailangan muna raw itong kumpirmahin sa pagsusuri sa bangkay.
Nanay kon changes sa iyang lawas. So nag-request na mi og autopsy sa Regional Crime Laboratory. Waiting pa mi pud sa ilang kwan feedback.
Iniimbestigahan ngayon ang mga huling nakasama pati na ang mga lugar kung saan huling nakita ang biktima.
Sa pagkakaroon sir, di sa kanako ipa kuan kung kuan kay ga-continue pa among investigasyon.
Nananawagan ng katarungan ang pamilya ng dalaga.
Hinaot unta mahatagan og hustisya ang akong anak kay sakit sa akong kasing-kasing nga ang panghitabo sa iyang kamatayon. Murag dili ko makadawat sa iyang kamatayon nga grabe kaayo kasakit.
Sozi Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.